Legit ba yan? Ayaw natin ng peke dito. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, kaalaman sa mga batas at impormasyon para sa'yo. Ang unfair competition ay ang pagpasa o pagtatangka na ipasa ang mga produkto o negosyo ng isang tao bilang mga produkto o negosyo ng iba na may intensyong linlangin o lokohin ang publiko. Ilan sa pasok sa unfair competition ay ang pag-imitate o paggaya ng produkto ng ibang brand na may intensyong linlangin ang mga mamimili, kagaya ng paggawa ng pekeng label, packaging at maling advertising. Dahil sa kamukha ng produkto, label at advertising, mako-confuse ang mamimili at aakalain nito na ang kanyang binibili ay ang original na produkto na siya namang nakasisira sa negosyo ng mga original brand owners. Ayon sa batas, maaaring patawan ang sino mang guilty ng unfair competition ng 2 hanggang 5 taong pagkakakulong at multa na hindi bababa sa 50,000 pesos hanggang 200,000 liban pa sa ilang civil at administrative sanctions sa ilalim ng batas. Para sa buong probisyon patungkol sa unfair competition, tignan ang RA 8293. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, MasayaDitosaKMBI.